Hey everyone! Daghan <laughs> salamat sa inyong pag-subscribe o gani mo karon kay aduna mo yung mga pangutana. Pwede rin mo comment rin ka mo sa, sa ato sa ang video kay ato nang na tagaan o pagtagad kung makahigayon ko. Karon kay kanang sa mga misteryo gani sa mga sa kanang pagro rosario sa Holy Rosary sa mga misteryo sa kalipay sa amuang gitamdan karon kay kuha siya sa lunes misteryo sa kalipay o miyerkules mo na siya amo ang gigamit karon pero sa old nga guide pwede ra mo mo search sa google sa mysterious sa rosary so ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpanamkon sa mahal nga berhen maria sa anak sa dios ikaduha Uh, ang pagduaw ni Santa Maria sa iyahang ikagaw nga si Santa Isabel. Ikatulo ang pagkatao ni Heso Kristo dito sa Bilen. Ikaupat ang paghalad sa Diyos nung bata dito sa templo. Ang ikalima, mao ang pagkawala o pagkakaplag sa Diyos nung bata dito sa templo. So, mauna siya guys. Uh, basta ang amuang gitamdan, ang amuang gifalo is ang misteryo sa kalipay is Monday and Wednesday. Okay, daghang salamat na naamoy mga pangutana, comment lang below.